Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo ha. Bale, ang i-share ko na naman ngayon sa inyo guys ay pampaswerte at proteksyon. Yan guys ha. Liklay guys, ha, liklay ang nasa loob nito. Yan guys, liklay. Tapos ngayon guys, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang bertod nito guys or ano ang kakayahan niya. Ano ang kakayahan niya ha para magdala sa atin ng swerte at proteksyon. Yan guys, dahil ang liklay guys ay napakaganda niyan, pampaswerte at nagdadala guys ng proteksyon. Ito guys ay kumbaga, ito guys ay kumbaga kagaya ng sinabi ko sa inyo, talagang tunay ito guys. Ha, maganda siya guys, ha, maganda. Yan guys ang ibig kong sabihin kaya ginagamit ko to guys. Ngayon guys, ano bang ano bang meron ito? Ang kakayahan nito guys, ang kakayahan nito guys, ito guys ay kumbaga nagtatawag siya ng blessings. Yan guys ang ibig kong sabihin na blessings, kumbaga nagdada, magdadala ng swerte sa atin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha. Yan guys, marami akong hawak guys na pampaswerte at proteksyon kasi mahirap na. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ito guys ay nagtatawag ng blessings. Ito guys ay napakagandang hawakan o alagaan ng mga tao guys na may hanap buhay, negosyo o trabaho. Dahil ito guys ay nagdadala ng swerte pagdating sa hanap buhay, trabaho man yan o negosyo. Dahil marami na guys ang gumamit nito guys ha. Marami na ang gumamit nito na kumbaga ginamit nila sa negosyo na kahit papano talaga guys, kumbaga may pagbabago ang buhay nila. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami na ang gumamit nito guys. May mga lumapit sa akin guys tungkol dito. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang iba naman guys ay ginamit ito sa trabaho. Ha? Ngayon yung iba naman guys, marami silang kumbaga depende sa kahilingan. May mga kakilala ako guys sa part ng Bisaya guys na mga lumapit sa akin dati. Dati nasa bukid sila. Ngayon guys, nandoon na sa ibang bansa. Ang sasarap ng buhay. Kumbaga marami guys ang lumapit sa akin na talagang kumbaga swinerte, gumaan ang buhay nila kumpara nung bagong lapit nila sa akin na talagang kumbaga nasaan sila. Yun guys, kaya kumbaga ano, ano talaga guys, eh, kumbaga yung mga pampaswerte, naniniwala talaga ako dyan guys. Naniniwala ako dyan dahil isa din ako guys sa kumbaga nakatulong talaga sa buhay ko guys yung mga pampaswerte na ginagamit ko.
Yan guys, ang ibig kong sabihin, hindi lang sa akin guys, maraming marami guys, buong Pilipinas, iba't ibang bansa, kahit dito sa Pilipinas, marami guys ang lumapit sa akin na kumbaga may mga ano sila guys na talagang kumbaga nakuha nila. Ganun guys, ang iba, gumaan ang buhay. Ganun guys, pero hindi ako perfecto guys ha, hindi ko sinasabi na one hundred percent na lumapit sa akin ay talagang kumbaga naging okay. Pero marami guys ang nagbigay sa akin ng testimony na talagang yung buhay nila, yung iba nakikita ko sa Facebook, dati lumapit yan sa akin nasa bukid. Ngayon guys, nandun na sa ibang bansa, maayos ang buhay. Ultimo guys, mga pinsan ko, may pinsan ako guys na lumapit sa akin, na ultimo dati guys, lumapit yan sa akin. Ano guys eh, nagtitinda yan ng saging. Saging guys sa kariton. Ngayon guys, nasaan ang ganda ng buhay, nasa ibang bansa na. Kumbaga kumikita ng maayos. Yan guys, marami. Hindi ko na iisa-isahin guys. Kumbaga yan guys. Kaya kumbaga marami talaga guys ang nagpasalamat sa akin. Hindi ko na mabilang guys. Pero sabi ko sa kanila, magpasalamat kayo sa Diyos Ama bago sa akin dahil kumbaga ako lang ang ginamit na kumbaga kasangkapan para makipag-ugnayan sa inyo. Basta lagi kong sinasabi sa inyo, ano man ang pampaswerte nyo dyan. Ha, samahan nyo ng dasal. Dasal, yung taos-puso, ha. Dasal, maging positibo. Isipin nyo lagi na ang pangarap nyo maaabot nyo. Ganun guys, ang ibig kong sabihin. Tapos samahan ng sipag at tiyaga. Kumilos tayo, ganun guys, kagaya ko. Sa sobrang sipag ko, ngayon guys, nagkatrangkaso ako. Pero ngayon medyo okay na guys, okay na ang pakiramdam ko. Sa sobrang pagod lang talaga guys, na talagang pagod na pagod ako. Kumbaga talagang alam nyo, naaabot ko ngayong mga pangarap ko, pero talagang pinaghirapan ko ang pawis ko taktak dyan. Yun guys ang ibig kong sabihin. Kaya ingat talaga kumbaga, kasi minsan sa sobrang pagod din, nagkakasakit din. Kagaya ko guys, trinangkaso ako sa sobrang pagod. Yan guys, kaya hindi ako nakapag-vlog. Kumbaga samahan nyo lang guys ng kilos. Ganon guys ang ibig kong sabihin, kumilos tayo ha. Tapos maging positibo. Kahit na anong mga hawak nyo dyan guys na mga pampaswerte. Yan guys, samahan nyo. Kumbaga ito guys ay napakaganda pagdating guys sa pampa, ano, yung bang nagtatawag ng blessings. Ganon guys ang ibig kong sabihin ha. Yan ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay pangkalahatan proteksyon. Ha, ituturo ko sa inyo mamaya kung paano ang paggamit nito. Pangkalahatan proteksyon siya guys ha, sa mga kulam, barang, o kahit na ano pa yan guys, mga palipad hangin, yung picture nyo titirahin. Yan guys ang ibig kong sabihin, kaya kumbaga maganda ito guys. Pangkalahatan sa mga masasamang elemento, masasamang espiritu. Excuse me.
Masasamang engkanto. Kasi kagaya ng sinabi ko sa inyo, hindi guys lahat ng engkanto. Kagaya din natin guys, na ang tao may mabait, may masama. Ganon din guys sila, yung mga elemento, yung mga espiritu, o kahit na ano pa yan. May kanan, may kaliwa. Yun ang sinasabi ko, kanan, kapangyarihan ng kanan ay sa Diyos at kaliwa ay sa kapangyarihan ng kalaban ng Diyos. Yun guys ang ibig kong sabihin. Pangkalahatan ito ng protection, kumbaga napakaganda niya guys ha. Tapos ito guys ay kumbaga, halimbawa guys, meron kayo nito guys. Ito guys ay nagbibigay ng, kumbaga napakaganda nito guys. Nagbibigay guys ng karma, balik karma. Halimbawa lang, ang isang tao guys, ito talagang subok ko ito guys ha. Ang isang tao ay may ano sa'yo, halimbawa lang, kunyari lang ha, kunyari lang. Ang isang tao na yan ay may ginawang masama sa'yo. Ganon guys ang ibig sabihin, may ginawang masama. Ha, kung ano mang kasamaan niya. Ngayon guys, kung ano yung ginawa niya sa'yo, ay babalik ito sa kanya ng triple. Yun ang sinasabi na kumbaga balik karma. Kumbaga kakarmahin siya. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga napakaganda nito. Tapos ngayon guys, ito yung napakaganda ha. Tapos ito guys ay kumbaga uh, pang-cleansing din ito guys. Pang-cleansing din sa ano, kumbaga pampaalis or pampawala ng mga masamang enerhiya na nandyan sa katawan natin, na ito guys ay nagdadala ng kamalasan sa buhay natin, kamalasan sa buhay, kamalasan sa financial, sa trabaho, sa negosyo, ano pa, kamalasan sa love life. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ano pa? Yan guys, tapos kamalasan sa minsan minamalas, lagi na lang may sakit, may mga aksidente, yan ang sinasabing malas. Ha? Yung mga, may mga ano guys sa katawan natin, yung mga negative na enerhiya na nagdadala sa atin ng kamalasan. Ito guys ay kumbaga, nakikleanse nito ang katawan natin. Ito guys ha. Yan guys, ang ibig kong sabihin, hindi ko muna ano yun guys, kasi baka mamaya may magkape na naman guys ng YouTube ko. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga napakaganda nito guys ha. Tapos ngayon, kapag meron kayo nito guys, ha, kapag meron kayo nito guys, wag na wag nyo siya guys pahahawakan. Bawal hawakan ha. Tapos, bawal hawakan. Bakit bawal hawakan? Kasi guys, kumbaga, ang mga ano nito guys, kumbaga, ang enerhiya nito guys ay para hindi siya mabulabog. Ganun guys ang ibig kong sabihin, or hindi siya maistorbo. Kaya kumbaga wag niyong pahahawakan ng kahit na kanino kapag meron kayo nito. Ha? Lalo na guys sa mga negatibo na tao. Ha? Ingatan nyo, itago nyo yan lagi guys, yung ganito nyo.
Ha? Pangdampi, halimbawa lang kasi ito guys ay pwedeng gamitin guys ito sa panggagamot. Hindi lang pampaswerte ito guys ay nagagamit pa sa panggagamot. Halimbawa lang manggagamot naman kayo, may gagamutin kayo. Ito guys ay kumbaga pwede nyo idampi pero kayo ang hahawak. Hindi yung ang hahawak ay iba. Mainit-init siya. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kasi ito guys ay nakakatulong din sa panggagamot. Tapos ito guys ay kumbaga kapag halimbawa lang bago kayo matulog guys, ha, anuhan nyo lang ito siya ng oil. Oil guys, tapos ihaplos-haplos nyo dyan guys sa katawan nyo, sa ulo nyo, yung ganun, ihaplos-haplos nyo guys sa ulo nyo, sa katawan nyo, kung kaya nyo na i-massage-massage ang katawan nyo. Ito guys ay maganda guys ha, kumbaga mahimbing na pagtulog ha, mahimbing na pagtulog, lalagyan ito ng oil, tapos ngayon ihaplos-haplos lang yan guys sa katawan natin. Tapos para bang nagkakaroon ka ng ano nito, yung para bang kalmado na utak. Di ba minsan guys ay dumarating yung time na para bang ang gulo-gulo ng utak ko, ganun guys. Ha, ganun ako minsan. Ganun ako minsan yan, lalo na kapag ang bahay ko guys ay makalat, madumi. Yan guys, kay maano ako yan, ang pinakaano ko talaga guys, yung bahay, pagdating sa bahay. Talagang ayoko nang makalat, madumi. Talagang ang utak ko niyan umiikot. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Yan guys ang ibig kong sabihin, minsan ang utak natin ay hindi kalmado dahil marami tayong iniisip na problema. Ay, hindi lang sa bahay na yun, kasi ako sa totoo lang talagang, talagang ang bait ni God sa akin, talagang para bang wala na akong problema. Ganun guys ang ibig kong sabihin, hindi ako binibigyan ni God ng problema. Sa dasal ko siguro yan lagi. Yan guys. Kumbaga magka-problema man, mga mild, mild lang guys ha. Kumbaga sa ngalan ng Diyos Ama, talagang napakabait niya. Yan guys ang ibig kong sabihin na nagbibigay ito ng kalma na isipan ha. Tapos ngayon guys sa mga sakit-sakit na yan, sakit-sakit na yan, ito ay nakakatulong sa paggamot guys ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ito guys ay kumbaga ano, ano ito guys eh, takot dito guys yung mga elemento na masasama. Yung mga elemento na masasama guys ha, masasama kasi meron tayo guys na mga tao na talagang kumbaga nalalapitan ito ng mga, mga masasama na elemento. Guys, yan ang ibig kong sabihin, lalo na guys yung tao kapag ikaw ay depressed ka na. Ha, depressed ka na, kumbaga ikaw ay pinapaikutan na niyan guys ng mga masasamang elemento. Para ikaw ay yayain guys na ang ibang tao guys ay inaano na ang utak niya na gumawa ng hindi maganda. Kaya marami guys yung mga na-depress na talagang ang iba guys ay nagpakamatay sila dahil depressed na sila. Dahil sila guys ay napapalibutan na ng masamang elemento. Kasi meron akong kakilala guys, Ha. Kaya yan ang mahirap guys sa mga ano nalalapitan guys ng masamang elemento. Meron akong kakilala ganito guys na namatay ang kanyang mahal sa buhay. Mahal sa buhay ngayon siya guys ay talagang kumbaga siyempre nasaktan siya ng masyado. Na-depress siya guys. Alam niyo sa totoo lang, may pumunta siya sa kanya guys na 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 kumbaga isang best friend guys na talagang kumbaga itong best friend na to ay may third eye. Talagang naabutan niya guys, talagang alam niyo sa totoo lang. Naabutan niya na yung ano na guys, yung tao na yun guys ay kumbaga napapalibutan na ng masasamang elemento kaya gusto guys magpakamatay. Yun guys ang ibig kong sabihin, kaya mahirap guys yung nalalapitan ng mga masasamang elemento na yan guys ha. Masamang elemento, masamang espiritu, dahil yan guys ang nag-uudyok sa atin minsan para gumawa tayo ng hindi maganda. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami na ang ganyan guys. Yung iba nga, di ba? Yung iba, biglang parang may sumasapi sa kanila. Sinasapian sila. Kaya kumbaga, para bang minsan sa galit, biglang may sasapi sa kanila. Kaya ang iba guys ay nakakapatay ng tao. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kaya mahirap talaga guys ang walang proteksyon. Para kumbaga talagang maiiwasan mo. Kapag may mga proteksyon ka guys, maiiwasan mo yung mga bagay, yung mga bagay guys na kumbaga talagang mm, paggawa ng masama sa kapwa. Ganon guys. Kumbaga, dapat maging positibo tayo lagi kay God. Yan guys, na hindi tayo malapitan ng mga kung ano-ano na yan guys. Kumbaga, napakaganda nito. Tapos ito guys, ay kumbaga ito guys ay nakakaano din guys ito sa mga uh, sa mga kulam, barang, yan guys, maganda ito kagaya ng sinabi ko sa inyo, proteksyon. Tapos ngayon guys, sa, sa limba, halimbawa may mga sakit-sakit guys, ano, may mga sakit, lalo na yung pagdating sa spiritual guys. Ito guys ay maganda na ito ay ihahaplos nyo lagi ito sa inyong katawan, sa inyong mga kamay, yan guys ha. Kamay, pwede naman kasi tayo naman ang mag-aano, ihaplos sa talampakan, o kahit na ano pa yung kamay, ulo, yan guys ang ibig kong sabihin, lagyan nyo lang siya ng konting oil. Yan guys ang ibig kong sabihin, napakaganda nito guys pagdating sa protection. Tapos, hindi lang protection guys, pampaswerte sa buhay. Nagtatawag ng blessings. Yan lang guys, sobrang haba na ng kwento ko sa inyo ha. Yan lang guys, thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Bye. Pasensya na kayo guys kung hindi ako nakapag ano guys kasi nagkatrangkaso ako. Yan lang guys.